Wow. <laughs> Let's go. Ay, sorry. Kala ko. <laughs> Tara, tara.
May insurance ka na kasi.
May insurance ka daw kasi. <laughs> Oo, nagkaltas na ba?
Ay, nakalimutan ko pala i-text. Mami, nakalimutan
Oh Sunday, oh, oh, oh Monday, oh Tuesday, oh Wednesday, oh Thursday, oh.
Nagkaltas na ba sa inyo?
Nagkaltas na nung Monday. Last Monday.
Yan. Pwedeng kumuha ng insurance yung mga student dito. Yan.
Term.
Term. PM lang kayo kung gusto nyo.
Mas mahal nga lang yung sa lalaki.
Oo, mas mahal lang sa lalaki. Magkano insurance mo?
26.
$26.
Si Ses ay 17.
70.
$17. 500,000 yung ano ano?
Makukuha.
Mo- Yung ano, 500,000 yung plan.
500,000 ka.
Ayun, tara. Let's go.
Magsisit Ikaw, ikaw na nasa
Pag okay lang naman hindi mag seatbelt pero pag nahuli ng police, ikaw magbabayad.
Oo, magsiseatbelt na ako. Mabilis kausap. Pataasan mo nga yung...
May pera ka, girl? Punta tayong Costco.
Wow, vlogger na. Vlogger, sweet lover.
Ano? Hi. g-
Kasi wala na siya bukas.
Magbablog.
Hi channel, welcome to my guys.
Hi guys. Welcome to my ano? Hi vlog, welcome to my guys.
Oh my God. Alam niyo ba?
Alam nyo ba yung ano ngayon?
Mga Pinoy talaga.
Yung bagong bagong rules ng international student.
Updated ba kayo? Yeah.
Mainit-init pa yon.
Mainit-init pa at medyo nalungkot ako. Kasi marami tayong subscriber na papunta ngayon dito. Ma- Ay, nagbabalak pala na mag-international student. Kaya, yun. Ano bang latest?
Ganun si Canada, no? Kab- Kabilis magbagsak, no?
Mm, ganun yan. Kaya pabag.
On the spot.
Pag gusto nilang tanggalin, tatanggalin nila kaagad yung isang press conference lang.
Ganun agad, no?
Wala na pala tayong gas. Gas muna tayo. <laughs> Nakalimutan ko na lang.
Dala mo yung card mo.
Sa Costco? Yung ano, yung ano natin? Yung card din na ano nilagay mo?
Hindi ko alam. Tinanong ko sa ano.
Pero nilagay mo?
Yes.
Ilagay ko sa'yo.
Tingnan mo nga. Baka wala na.
No, dila no.
Baka wala.
Ano mo na, wala pa naman.
Ikaw yung driver.
Ikaw magpaliwanag, sis.
Ay!
Magaling ka magpaliwanag eh.
Yan. Ikaw ang student eh.
Ayan, ikaw ang student eh. Ano bang bagong balita ngayon sa mga international student?
According to IRCC,
Sabi mo, mainit pa kanina sa ano, school niya eh.
ano po, starting September 1 this year, hindi na pwedeng mag Dala ng dependent yung international student. So, wala na pong open work permit na kasama yung international student pag nag apply Unless yung kukuning program, uh, masteral, master's degree and doctorate na program.
Master's degree or doctorate program.
Ano yun? Yung mga magla-lodge ngayong taon na to?
Yun yung hindi ako sure talaga kuya.
Hindi pa sure.
Pero ang sinabi nila naman nila, starting September 1.
September 1.
Pero yung sinabi nila na kailangan po ng attestation from the province kung saan ka mag apply yun yung effective immediately. Pero wala pa silang binigay na ah, announcement kung paano yung process nun. Wala na din pong postgraduate work permit ang international student starting September 1.
Oh, wala nang PGWP. Yung mga international student next year, September 1, hindi na sila bibigyan.
This year, kuya.
This year.
Ah, this year.
This year.
This year, no?
Paano yung kung gumraduate ka ngayon?
Kami po, ah, hindi kasama yung currently studying na.
Ah.
So, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Sorry, ma. Papunta pa lang.
Eh, Yung mga ano, mga nandito na, wala, kasali, kasali.
Same po kami.
Save.
Eh, Yung mga nandito na, pwede pa rin mag PGWP.
Opo, kuya. As is pa din kung paano yung process.
Okay. Yung mga bago,
Yung mga paparating, yun yung ano, yung sa kanila na
yun ang wala na. Ano yung ngayon pa lang mag enroll Ngayon pa lang mag study Huh?
Opo, kuya, yung mga mag mag-i-study pa lang.
Ah.
Pero hindi pa clear yun, kuya, kung paano yung na-approve na pero hindi pa naman intake nila. So, yun yung mga for clarification.
Yawa ka.
Sorry, sorry. Yung ating tri tripod injured.
Sabi si, lagi nalalaglag yung ano, yung cellphone.
Sabi ko sa'yo eh. Yung tripod natin ay injured.
Ayun, kaya bad news talaga sa mga gusto mag-international student.
Opo, sobrang ano kuya, dream crusher.
Bad news talaga yon bad news. Kasi lalo na yung mga nag-ipon at nagbenta na ng mga ari-arian, di ba?
Mm.
Tapos biglang ganyan. Yung mga, mga magla-lodge na, di ba?
Mm.
Hindi nakasama ang ano, ang asawa tsaka mga anak. Kumbaga mag-isa ka na lang.
Opo, parang single applicant pa lang talaga.
O, single applicant ka na lang. Kaya yun.
So parang,
Medyo.
Mabigat yun, no?
paano mo is ma-strategize
Kailangan may baon talaga.
Oo. Yung bibigay sa yung trabaho eh 20, 20 hours lang per week.
for 20 o 20 hours?
Tapos, ang problema pa doon, hindi mo alam kung mapi-PR ka pa kasi ano, ah, ano ba to?
Kung,
Hindi mo alam kung mapi-PR ka pa kasi
kung may ibibigay ng papel din yun.
Wala nang ano.
oo, wala ka- walang PGWP. Hindi ka bibigyan ng PGWP, di ba?
Opo.
Kaya ganun. Nako, medyo challenging talaga.
So, yun after ng school mo,
Kailangan ma-PR ka sa
Hmm?
trabaho agad dapat?
Oo.
Oo, parang gano'n.
Bigat.
Kailangan may makuha ka na trabaho.
Kailangan may makuha ka na nagbibigay ng ano.
Magbibigay ng PR. Kaya yun.
Ibig sabihin, habang nag-aaral ka, kailangan ma-PR ka dun sa, sa years na yun.
Pero ano pa? Hmm. Hmm. May mga development pa namang ano yan.
Pero pwede kayong kuya mag ano, parang working permit after.
Oo, kailangan nga may mga magbibigay ng LMIA sa'yo.
Yun ang point mo.
Yun. Putulin muna natin yung kwentuhan natin. Tuturuan ko mag-gas si ano. <laughs> Turuan natin siya mag self-serve ng gas.
Baka bumili sa sakyan eh.
Baka biglang bumili ng sasakyan eh. Pang mayaman to eh. <laughs>
Ito kaya.
Oh, angat, angat. Ayan. Pag umangat, pindutin mo yung regular. Oo. Ayan, lag- diretso mo na doon. Ayan, no. Zero na. Tapos, yan. Maglalagay ka na ng gas.
Tapos pindot na kuya.
Oh, pindutin mo.
Hold kuya.
Hindi, ano mo, basta pin- ipasok mo, tapos pindot. Sige, pindot. Tapos kung gusto mong hindi hawa hawakan siya, iganto mo, may lock yan eh.
Hmm. Hmm.
Ayan. Tapos ngayon, hintayin mo lang. Hintayin mo lang siya mag ano. Ganyan lang maggas. Tapos pagkatapos, angat, lagay dito, tapos na.
Sa abroad?
Oo, di ba? <laughs> Ganun lang maggas dito. Ang lamig.
Tama kuya.
Ang lamig. <laughs> Ang lamig. Ayan, tapos na bunot. Sara ka agad ng gas cap. Tapos, lagay. Yun lang. Ayan. Iyon. Okay na yan. Ayos. Yan, saan na ba tayo naputol sa usapan natin? Yun nga, yun. Medyo, ano lang, malungkot na balita nga, di ba? Wala eh, ganun talaga. Alam niyo yung, kaya yung sinasabi ko sa mga nagtatanong sa akin na balak nila mag-Canada, di ba sabi ko sa inyo, yung mga nakausap ko, pag may pagkakataon na kayong pumunta ng Canada, i-grab nyo na yung opportunity kasi pabago-bago talaga yung ano dito, rules dito.
Bilisan mo.
Ayan o.
Bro, kakababa lang ng bagong ano, di ba?
Yung, oo, effect. Ay, nada. Trend. <laughs> Abutan natin yung trend.
Kaya pala lumiko na yun.
Sige, pakita ko.
Puta ng tren.
Ayan. Ayan lang ang traffic dito pag naabutan mo yung ano, tren sa gitna ng highway.
509. Tingnan natin kung gaano umabot.
509 na. Tingnan mo. Pero parang kalahati na siya eh.
Kalahati na.
Mukhang swerte tayo ng konti. Ang naaasar yung pinaka ano, una doon.
Ay, ngayon mo lang nakita yung Lina.
Ah, ah.
Ay, nako. Araw-araw namin nakita ni Gawin.
Kung araw-araw na alis.
Ay, ayan na, konti lang.
Ah, dulo na swerte natin.
Dulo.
Huwag lang siya babalik.
Yeah.
Oo, yung iba kasi bumabalik pa eh.
Umaatras ko. Oh?
Oo, nag, nagtatanggal ng bagon, pabalik-balik siya.
Mm. Hindi, magpakita lang siya para makita, maano ko na.
15 minutes yun. Hmm.
Ma-experience ko lang.
Ay, hindi, ayan na.
Swerte natin.
Hindi mo nakita. Mas mahaba dyan nakita namin ni Ko.
Pag ano, yung Bibo eh, no?
Bibo.
Bibo.
Jollibee, bida-bida. Pero sa Jollibee.
Kala mo, hindi pa yan yun, no?
Si John.
Akala mo ba?
Contest ba? Dapat ba may makakita ko naman?
Oh, of course!
Everyday ka, ha?
Grabe.
Paano yung ano, hanggang 2025, di ba sabi? Ah, two year, oo, two
Two years ba yan, Bobby?
Two-year gap.
years.
Eh di kagulo sa school niyan, no?
Oo.
Ano mga marites dun sa school nyo?
Hindi sa amin kuya, sa GC agad, syempre yung concern kung, if, kung affected kami. Kasi ang una naming nabasa is effective September 1, 2024 yung sa postgraduate work permit.
Oo. Oo.
Eh magpo-postgrad kami, ano, January next year.
January.
So, kinabahan agad kami. Buti na lang nilinaw naman na hindi siya, ano, hindi kasama yung mga current student.
Hindi kasama yung
Nakausap niya yung consultant?
Hindi.
yung mismong school ang nagsabi sa inyo?
Hindi kuya, may ano dun eh, may, ano yan? Yung sinend na letter from IRCC talaga na hindi daw kasama.
Ah, ah ganon. Hindi kasama.
So, thank you.
Pero yung apektado talaga yung mga parating ngayon.
Thank you, Lord.
Oo, yung magla-lunch pa lang kuya.
Yung magla-lodge tapos yung parating, no?
Mga parating.
Oh, yun.
Kasi ang hirap nun kung uh, give up mo na lahat sa Pinas.
Oo, mahirap yun.
Kasi akala mo ka- makakasama mo yung family mo. Kaya nga pinili yung Canada eh.
Oo.
Kasi isa sa benefits is you can bring a dependent.
Oo, yung family mo.
Tapos, single applicant din pala mapupuntahan.
Oh, bali ngayon, ang mga pupunta ngayon na international student niyan, puro single applicants.
Mm.
Wala na yung ano, kasi wala na, hindi na nagbibigay ng open work permit sa asawa eh.
Grabe no, pati open work permit, no?
Oo. 'Di ba? Medyo masakit 'yon.
Actually, sa aming mga walang pera kasi, nang laban natin.
Sinabi ba ko ng piso?
Ano po ate, tsaka ano, dahil sa mga
Cap, yung ano, crisis.
Ah,
international student ko na no-show din talaga.
Oo. Ah, yung kasing
Yung parang ginagamit lang na makapasok sa Canada, pero hindi naman nag-attend ng klase kasi nga hinahabol na mag-earn ng pera, nagtatrabaho.
Hmm.
tatrabaho, hindi na sila nag-aaral kasi yung iba.
Opo. So parang ang daming nasayang na slot sa mga institution sa school. Tapos hindi naman talaga minamaximize yung opportunity na mag-aaral.
Oo.
Pag ganun ba, Bio, ano yun, nata- wala naman nangyari sa ano nila, no?
Hindi, ang ginagawa na iba nagagawa nila ng paraan eh na Mag ano agad na naka-working permit.
Ah. Ah, sa bagay, lalo na kung may mga kapit date, may mga
Pag agad ng status.
Oo, no.
connection dito, no?
Tatrabaho sila, hindi sila nag-aaral.
Oo, kuya, no show sa school.
No show sa school.
Kaya binibigay din ng IRCC yung responsibility sa school na mag mag-limit din ng mga
Mag-limit din, no. Tapos, syempre, ano rin dito, ah, related din sa housing, tapos yung ano pa, trabaho, yan, di ba?
related din sa housing.
Ah, cost of living, di ba?
Trabaho. Trabaho. Huwag mo akong paringgan ko eh.
Mapapanood niya sa susunod na mga vlog. Wow!
Hindi, trabaho kasi di ba nung last vlog na
Pero yung ano, yung responsibility ng housing kuya, binigay na nila sa school eh.
Ah, housing?
Na oo.
Oh?
So parang you will only accept number of students na kaya mong i-accommodate sa in-house ng school niyo.
Hala, eh paano yung sa iba? Kunyari, kukuha ka ng sa ibang bahay.
Hindi, hindi ako sure kuya, pero yun,
Eh, talagang kailangan mo laki pera dala mo, no?
Oo, yun yung talaga, malaking pera
Palabas, palabas lahat.
dapat legit talaga na may funds ka na gagamitin sa living expense mo.
talaga. Pera ka talaga. Kasi hindi yung yung proof of funds, hindi na hindi talaga proof of funds. Kailangan talaga.
Hindi lang siya show money, kuya eh.
Hindi dapat show
Oo.
Dapat liquid magagamit mo.
money lang.
Oo, pera talaga. Swer ano lang, swerte nyo lang kung may kamag-anak kayo.
Oh.
Yun. Na patitirahin kayo, yun, ganun. Pero pag wala kayong kamag-anak pupunta dito, mahirap talaga.
Pati pato, no?
Oo.
Dapat may pera ka din talaga dala, lalo na kung estudyante ka, textbook pa lang namin, isang ano, 100 eh.
Magkano yun? Yung libro?
Ay, isang, opo kuya, $100 isang libro. Tapos ilan yung subjects namin?
Grabe.
Anim, pito, sete.
Di $700.
Kailangan mo na yun. Tapos yung iba hindi daw compulsory, pero will help you to pass the subject.
Pero yung binili nating second hand, ano yan?
Ay, naka, ano tayo. Kasi ah, ano yun, 159? Tapos nabili namin ng 75. Woohoo!
Half the price.
Sa marketplace.
Diskarte lang. Buhay Canada.
Ah, may sulat nga lang, pero at least may sagot ka na <laughs> kasi may sulat.
May sinagot, ay sinagutan na.
Sinagutan na, no?
May sagot may notes na eh.
Sinagutan.
Buti lapis lang, no?
Hmm, ganun.
Oo. Kaya ano.
Hindi, balak din talaga ibenta, no?
Pero next year, ang mga pupunta, single.
Kasi labis.
Ay, itong year na to, yung mga
Single lang.
Next year, opo kuya.
susunod, single na, no?
So, sa fall intake, doon na makikita natin yung mga single applicant na
Na, yung ano yun, mga kailangan, di ba, ano ka? Masters na, di ba?
Opo.
Masters na.
Doctorate, no?
Pagka, pagka kung gusto mo magsama ng ah, open work permit, kailangan masters na yung kukunin mo.
Mm.
Taas ng qualification, no?
Tapos para din may postgraduate work permit ka.
Oo. Tapos bibigyan ka ng PGWP kung masters tsaka doctorate ang kukunin mo.
Kasi yun daw yung kailangan ni Canada ngayon. Yun daw yung hinahanap nila, kuya.
Ah, kumbaga sa ano na sila, puno sila, puno na sila sa mga ano, oh, yung mga ano ano skill ganyan no, marami na.
Mga blue collar. Gusto nila ng
Sa mga fast food, marami na rin.
Grabe no, napuno, no?
Napuno na no. Eh wala pa naman mga existing na ginagawang trabaho, 'di ba?
Mm.
Tapos yung mga apartment, 'di ba?
Yung problema sa ano, sa housing. Kaya yun.
Pero baka magbago.
Sana magbago. Alam niyo naman, tignan mo, tignan niyo ngayon, biglang nag-release.
Oo.
Bigla siya nag-release ng
Ang bilis.
Biglang pasabog.
ganyan.
Mahilig siya, mahilig bang bigla, ano?
Baka, oo.
Ah.
Baka next year, biglang tanggalin nila, di ba?
Oh.
Kasi malalaman nila yung sa ekonomiya yan. Malaking impact yan sa ekonomiya. Kaya yun, titignan nila. Kaya malalaman, kaya pray-pray lang na magbago,
Malalaman. Mm. Sana magbago.
Mag-ready pa din.
na magbago sana.
Kasi Tsaka may further announcement pa yan eh. Paano yung mga process ng mga binaba nilang changes.
Oo. Oo, may ano pa naman yan. Kakasabi pa lang naman kanina.
So may mga ano pa yan.
Medyo, medyo mainit-init pa yan. Kasi titignan din nila yung mga reaction ng mga ano, di ba?
Mm.
<laughs> Magmi-meeting uli yung mga yan. Kaya yun.
Kung sustainable ba siya in the longer run.
Oo.
Baka mamaya ngayon lang pala maganda.
Mahirap, mahirap talaga.
Nasa kanila ang huling desisyon.
Tingnan mo, di ba? Di ba nung nagtanong kayo sa akin dati nung mag-apply kayo ng student?
Oo, kuya. Ang pinaka tinan isa sa tanandaan ko daw kuya, yung ano, bilisan nyo kasi maraming pwede magbago.
Oo.
Kaya nga,
Di ba sabi ko sa inyo?
Within two years.
parang sakto yung pagdating namin kuya kasi
Kasi binigyan mo kami ng isang taon para mag-prepare. Isang taon kami nag-prepare nung kausap ka namin.
Oo. Oo, di ba?
Isang taon yun.
isang taon prepare yung tuition.
Hmm, kuya. Isang taon yun.
Kaya sabi ko sa inyo, kung gusto nyo, ngayon na.
Saka ang sakto nung sabi kuya kasi
But sana kung kung may pera talaga tayo kaso in-earn pa natin talaga.
saktong December, nag-increase sila ng proof of funds.
Oo.
Tapos, ngayon naman nag-change sa ganyan.
Every month ata ah.
Grabe.
So, ang swerte natin na nakapasok tayo bago sila magbago.
Mm.
Hindi, yung umpisa nag-double sila, di ba?
Hindi ganun.
Oo, yung di ba, gano nila, kailangan 24 na.
Opo,
Oo, oh, bigat na dinoble.
20,000 ba 24?
20.
20 na.
20,600 something ang tawag.
Kung naabutan tayo ng Bobby, siguro maano pa tayo kay Kuya. Kuya, pwede bang ano, another year ulit hingi kami ng ano, ng
Wala na. Kung pinatagal nyo, wala na kayo ngayon. Pwede, si Ses lang mag-isa. Hahanap siya ngayon ng mapi-PR siya.
Mm.
Para kung makukuha.
Good luck ha. Good luck sa'yo ha.
Para makuha mo yung
The tuition fee pa lang, ang mahal.
tapos bibigay sa'yo 20 hours of ano lang, work.
Bigat no.
Ano lang yon pangkain mo lang yon Yung tuition fee mo, talagang kailangan pera mo yon
20 pa rin ba yun? Hindi na nagbago.
Ano po ate, nung nag-apply kami 10,000.
Hindi, yung ano, yung hours.
Ah, ano po, nagbago.
Hindi, hanggang April pa sila eh. Na hanggang 30 yata. 30 o 40 hours.
30 to 40.
Hanggang April yata yun.
Tingnan mo, 'di ba biglang bin- kinat na naman nila dati, ano. Pabago-bago talaga. Kaya pag may gusto ka dito sa Canada na pumunta talaga
Pero yung ano ko yung pag-lift nila ng 20 hours na limit, hindi siya applicable sa lahat ng andito din. Ano lang siya, yung mga na-approve until December?
ng
Until December ata?
2023, no?
Oo, December 2023.
Last year.
Kaya yung iba, hinabol talaga bago mag-end yung year.
Yun yung nagkapunuan na dun sa ano, 'di ba sa IOM, sa gr-
Oo.
Oo.
group dahil na- naghabol ng lodging, no?
Tapos yung iba tinatanong pa kung ano ba daw, ah, Canadian time daw ba yung ibig sabihin ng cut-off sa January 1.
Oo.
Kasi hinabol talaga na imagine the doble proof of funds mo. So parang yung prepare mo na proof of funds mo pang ano lang, pang tuition na lang kasi
Oo.
Tuition.
nadoble.
Ano yun, marami nag-lodge nung bago mag January 1.
Oo kuya, hinabol nila
Madami kuya.
Ang dami nag-lodge doon, no?
kuya. Kaya yun yung sinabi ni Paul na ano, ub- ubusan ng slot sa mga medical ano.
Oo.
Sabog yung GC nung Saskatchewan student eh, no?
IOM wala na eh. Mm.
Ang daming nataranta eh, sabi. Kung saan daw pwede, kasi ayaw daw nila sa St.
Habulin.
Luke's.
Pero may iba na na nagsabi na habulin na daw kasi for sure magbabago pa. Sa mga nakinig good job.
Ah, marami kasi nag-advise eh.
Hmm. Talagang pabago-bago talaga.
Mahirap niyan, February, may mabigat din silang binaba. <laughs>
Kaya pag feeling mo ready ka na,
Oo. Pag alam nyong handang-handa na kayo, huwag na kayo magpatumpik-tumpik.
go na. Magkaraka-raka.
Oo. Talagang ano nyo na, kagatin nyo na ang Canada kaagad. Kasi,
Tsaka while eager ka pa na magpunta talaga.
oo.
Mamaya ano lang eh, face lang na parang, ay ayoko na pala.
Kaya nga sabi ko sa nila, sa
Dito ka na magsisi.
Kaya nga sabi ko sa kanila, 'di ba? Yung mga gustong pumunta dito, manood sila ng mga nagba-vlog ng buhay Canada kasi pag natigil niyo yung eagerness nyo, yung mga napagpunta dito, wala na, mawawalan kayo ng ano.
Hindi na mapupush na.
Wala na yung fire mo na magpunta dito, wala.
O fire na pumunta sa Canada.
Pag habang ano pa, malakas pa yung eagerness sa kabuo pa loob mo, punta na.
Oo.
Tapos dito na lang po kayo magsisi. Sama-sama tayo.
Sama-sama tayo mag-usap bakit natin ginawa ito.
May realize mo ano iniwan mo. Okay lang.
'Di ba? Okay naman, 'di ba? O yung mga kapalit naman eh. Maganda talaga. Sa una lang naman mahirap, siyempre, adjustment, 'di ba?
First step, mahirap.
Oo, mahirap. Swerte no, mga mayayaman, kahit yung mga mayayaman nga nahirapan ng unang araw nila dito, 'di ba?
Nga kuya, mayayaman, nahirapan, paano pa kami?
Oo, 'di ba? Yung may mga may mga pera na yun, nahirapan nga sila, 'di ba? Lalo na yung kakainin mo yung pride mo na magtatrabaho ka ng hindi mo linya.
Yun.
Tapos dati sa Pilipinas, marami
Yun.
Ayos, ayos.
kang oo, marami kang kasambahay, manager ka na, mataas na ang posisyon mo.
Manager ka na.
Eh pagdating dito, wala. Yun yung mga ano, talagang susuungin mo pagdating dito.
Pantay-pantay na. Pero mabait naman kasi di ba kuya iba employer. Tignan mo kanina ba, kanina sabi sa akin nung manager, huwag ko daw siya sir kasi daw pantay-pantay daw lahat naman dito.
Oo. Kahit saan na sa school, hindi sila nag, ano, gusto nila by your, by their name
Oh, hindi nagpapatawag ng sir dito.
Hmm.
lang.
Tsaka sila pa yung babati sa'yo pag naka, nakakasalubong mo sa hallway.
Kaya yun.
Sila pa yung unang ngingiti, yung mga teacher.
Kaya yun. Yun lang yung masasabi namin ngayon sa bagong development ng st- international student. Kaya ah dasal-dasal
Dasal lang, dasal, dasal.
Dasal lang, magbaba.
lang tapos ano yun. Tuloy lang, tuloy lang yung pangarap. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Makakarating kayo dito sa Canada. Yun. Mababay ka na.
Dylan, Dylan, Dylan.
Bakit?
Why?
Yun.
Mamaya na magbabay.
Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Bye. Ingat kayo. Tuloy lang ang pangarap papunta dito.
Fighting!
Laban.
Oh, laban lang, laban lang. Huwag kayo mawala ng pag-asa.
Pilipino tayo eh. Pilipino eh.
Mm.
Resilient.